Welcome guys to my channel. It's me again, Lulu, ang inyong Lala Lulu. So isasama ko kayo dito sa Okada. New Year to, January 1st. Kahit ayaw niyo, isasama ko kayo. Bakit? <laughs> Joke lang. So nandito tayo sa parking area ng Okada. Papasok na tayo. Ayan. Yung una ngang bumungad ay yung chandelier. Alam mo, grabe, na-amaze ako sa mga ganyan. So eto nga, bago kayo pumasok, kailangan may check pa muna. So ayan, nandito na tayo. Na-amaze ako sa kanilang interior design, o diba? Kaya natuwa ako, sabi ko, iba-vlog ko. Joke lang. <laughs> Talaga namang iba-vlog. So andito tayo sa loob.
Okay, so dito tayo guys. Sasama ko kayo para <laughs> ayan, November 1, wala tayong magawa. So, syempre, pasyal-pasyal. So, ayan, dito tayo sa Okada. Diba? From Berjaya. Ngayon dito na tayo sa Okada.
So ayun nga guys, nandito na tayo sa loob at sabi ko nga sa inyo, na-amaze ako ng kanilang mga interior design. Ayan, nakita nyo yun. So ayan, kaya iniikot ko. Ayan, mga chandelier. Nakakatuwa. Kahit wala tayong pera, pwede tayong mag-enjoy. I-enjoy lang natin ang ating mga mata sa mga nakikita natin. For memories ba? Pati nga CR, oh, kukunan ko dahil na-amaze ako dun sa mga pindutan nila. Sabi nila, ganyan daw yun sa Japan. Ewan ko lang. So, eto, pati ang kanilang mga, ang tawag dun, dingding. Oh, di ba? Oh, ayan, ang makikita mo. Ayan. Sa kabila, yan.
May anahaw sa loob ng Okada. O, diba? Siyempre, yan ang ating pambansang dahon.
At dahil lunchtime na, ayan, dito tayo sa Las Flores. Itatry naman natin ang mga Spanish dish. Dito tayo magla-lunch. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, first pala na pagbukas ko, nakita ko na yung paella nga ang una kong pinili kasi alam mo nang well-known talaga mga Espanyol sa paggawa ng paella at hindi ako marunong gumawa niyan. So ayan, nakakuha na kami ng upuan at tignan nyo naman ang kanilang mga display, o di ba? Ang daming mga wine bote. <laughs> Joke lang. So ayan, nakaupo kami dyan for two. Siyempre, hindi tayo mag-o-order ng mahal. Siyempre, for ano lang ba? For a try, o di ba? Di ba tignan niyo ang mga interior design niya? Ang gaganda, o ang ceiling. Ito yung sa Las Flores na restaurant. Sa loob lang yan.
So, yung first off natin, syempre, salad. Green salad dahil nga New Year's resolution. <laughs> So, ayan, kakain na tayo. Ang ating appetizer ay green salad. I mean, tapos na kami nung bread. Tapos may breadstick pa silang sinerve. Yung mga complimentary food nila yon. So, naubos na namin yun dahil gutom kami. Complimentary lang yun, syempre. At ito nga, umorder tayo nitong salad verde or green salad. O, diba? Masarap siya. Syempre, masarap. <laughs> Pag salad, wag niyo na akong tatanungin kahit ano pa yan. Medyo may pagkarabit ang lola niyo. <laughs> Joke lang. So, naserve na nga ang paella at yan, hinahalo ng ating waitress. Sabi niya, ako na mamang maghalo. At ito lang yung ating aglio olio na pasta. Yan lang in-order namin, dalawa. Kasi nga, marami naman yung paella. Tapos itong aglio olio na pasta. Siyempre, yan lang. Tapos may salad tayo. Tama na yan. <laughs> Mahal, joke lang. So, ayan, trinay ko na itong kanilang paella. Yung paella pala is vegetable paella din yun, ha? Wala tayong karne for this time. <laughs> Wow, talagang pinapatunayan. Tingnan nyo naman ang taba ng lola nyo. Hanggang kailan? Hanggang kailan mo to <laughs> mga paninindigan? My God, Diyos ko, ang hirap magpapayat, guys. Kayo ba? Kumusta ang mga diet nyo? Hirap na hirap ang lola nyo. Pero awa naman ng Diyos, wala naman tayong <tsk> mga ibang ano, masyado lang tayong mataba at hindi magandang tignan. Siyempre, hindi rin healthy kasi medyo nahirapan na rin ako. Medyo hinihingal na rin ako paminsan-minsan. Di katulad ng <laughs> dati na laging on the go ang lola nyo. So, ayan na nga, kumakain tayo. <laughs> Siyempre, ano lang tayo, pa-demure. Ah, diba? Kasi mga shala-shala tayo dito sa Okada. Kala mo na. <laughs> Joke lang. Ito lang talaga ini-enjoy namin ng anak namin. Yung paminsan-minsan kasi siyempre, mahirap magka-afford ng ganito kung talaga mayaman ka, di ba? At ayan, dito na tayo sa ating dessert. And guess what? It's churros. Napakasarap. Alam nyo, marami ring marunong gumawa nito. Pero talaga sa lahat ng churros na natikman ko, ito talaga ang the best dito sa Las Flores. Meron siyang chocolate na dip at saka mayroong ice cream. Siyempre may pa-dessert naman tayo. Oh, di ba? Enjoy na enjoy ang lola mo. <laughs> Di ba? Hindi pwede itong kaming dalawa, anak, hindi pwede nang walang dessert. Pareho kaming mahilig sa matamis. Ano ba yan? Kaya hindi pumapayat. Ayan, ang ganda. Pang negosyo, pwedeng pwede guys. May ice cream. Oh, ayan. At saka meron tinunaw na chocolate. Oh, ang sarap. So, di ano lang yan, 195 yata. So, balik na tayo sa ating pamamasyal para naman bumaba ang <laughs> ating kinain. Siyempre, nakakabusog din yon. O, di ba? Dito na tayo. Pero hindi tayo magkakasino, ha? Wala tayong ganon. <laughs> So, ayan, pinapakita ko lang sa inyo yung mga ano nila. So, ito yung pagpasok mo talaga ng Okada. Ito yung kanilang makikita mo talaga na super nice naman. O, di ba? Ang ganda-ganda.
Ayan, paggabi mas maganda dito kasi may mga dancing fountain sila doon. Hindi ko na mapakita. O, ayan ang lola nyo, naglalakad. Ayan guys, kumusta na kayo dyan? Happy New Year sa inyong lahat. Gusto ko magpa-picture dun sa flower kaso may mga tao kaya kinuha na ko na lang ng ganyan. O, ayan. So, tuloy ang lakad natin. Ayan, New Year na New Year. Nandito tayo sa Okada para ma-experience. At ito nga, tuwang-tuwa ako dito guys sa parang mga bubbles na nakabitin. O, ayan. Pababa na tayo dahil pauwi na po tayo dahil may hindi pa tayo nagagawa sa araw na ito na pinaka-importante. Ano nga ba yun?
We are going home. Magsisigaw na tayo, guys. So, eto na tayo sa parking.
So ayan guys, sa wakas nakarating tayo dito sa Baclaran Church. Medyo mahirap magparking dahil sa dami ng tao, pero walang mahirap kung gusto mo talaga. So ayan, ito yung isa sa pinaka-importante nating dapat gawin ngayong 2024, ang magsimba, ang magpasalamat sa lahat ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng 2023. Ako, napakarami kong dapat ipagpasalamat lalo sa aking mga anak, lalo dito sa aking panganay dahil alam nyo ba, wala yang kabisyo-bisyo talaga. Ang bisyo lang niya, isama ako at mamasyal kami. So ayan, nagpapasalamat ako kahit nga mahina ang negosyo ko, wala akong income, pero nandyan pa rin ang mga anak ko. So sa lahat ng mga anak ko, ayan, bring it on 2024, maligayang panibagong taon. Sa inyo rin guys. Bye!